Ang taong ito ang nagbukas ng pinto. Ginawa gamit ang sariling mga kamay. Sa matatag na boses. Sa maingat na tingin. Walang iyakan, walang iskandalo, walang alinlangan. Binuksan lang. At pinakawalan ka. Hindi ka pinilit na manatili. Walang binigay na dahilan para magpatuloy. Hindi sinubukan baguhin ang katapusan. Ngunit mayroong isang bagay dito na hindi tugma. Dahil sinabi ng katawan, umalis ka. At tahimik na sumisigaw ang katahimikan, manatili ka. Iniisip ng taong ito na mas marangal ang magpakawala kaysa magmakaawa. Inisip na sa paglayo sa iyo, maiiwasan niya ang kahihiyan ng pagiging iniwan kalaunan. Mas piniling magmukhang matatag. Malamig. Mas piniling mawalan ka kaysa ipakita ang kahinaan. At ngayon? Ngayon ang taong ito ay nag-aantay. Nag-aantay. Sa lihim. Nagbabakasakali na ang pagkakataon ay magsanhi na bumalik ka ng kusa. Na ang tadhana ay magtatayo ng isang daang pabalik. Na mapapansin mo mag-isa lahat ng hindi nasabi ng taong ito. Dahil ang taong ito ay hindi nagpatuloy. Binabasa pa rin ang mga pag-uusap. Ramdam pa rin ang iyong presensya kahit wala ka na. Nagtatanong pa rin kung nararamdaman mo rin. Nabubuhay pa rin sa duda sa dibdib. Hindi aaminin. Hindi magpapadala ng mensahe. Hindi magpapakumbaba. Ngunit magpapatuloy sa pag-asa na bumalik ka sa sariling kagustuhan, hindi dahil pinilit. At ito. Ito ay nagpapakabigat. Napansin mo ba? Ang taong ito ay pinakawalan ka. Ngunit hindi iyon ang nais. Walang lakas na pigilan ka, ngunit ayaw din na mawala ka. At marahil ikaw din ay umalis, umaasa sa isang senyales. Umasa na hahabulin ka ng taong ito. Ngunit hindi dumating. Hindi dahil walang nararamdaman, ngunit dahil sobra ang naramdaman at hindi alam paano ito harapin. Naranasan mo na ba ang ganito? Ikaw ba'y magkwento sa mga komento? O isulat, kailangan ko itong marinig. Dahil may mga bagay na hindi sinasabi. May mga damdamin na nilulunok. May pride na mas nasasakal kaysa sa pangungulila. At may mga tao, tulad ng taong ito, na magkakaintindi lang ng halaga kapag napansin niya na hindi ka na bumabalik. Ang taong ito ang nagbukas ng pinto. Walang nagpumilit. Walang nag-utos. Sa pamamagitan ng sariling kamay. Sa pamamagitan ng sariling galaw. Sa pamamagitan ng sariling bibig. Siya, ang taong iyon, ang lumikha ng espasyo para ikaw ay makaalis. At kahit na ginawa niya ito ng may katatagan sa kalooban, mayroong gumuho. Hindi nag-atubili ang taong iyon sa kilos. Ngunit ang kilos ay naensayo na. Napapansin mo ba ito ngayon? Wala siyang tapang upang hilingin sa iyong manatili, kaya mas pinili niyang hayaan kang umalis. Hindi dahil gusto niya, kundi dahil hindi niya alam kung ano ang gagawin sa nararamdaman.
Ang katotohanan ay hindi na alam ng taong iyon kung paano ipapakita ang sarili. Nagkukubli siya sa likod ng mga neutral na salita, maigsi na ngiti, mabilis na sagot. Pinagdudahan mo kung may natitira pa roon, kung tutuusin, siya ay nag-umapaw sa loob. Nag-umapaw sa takot. Nag-umapaw sa kalituhan. Nag-umapaw sa pag-ibig. Ngunit hindi nasabing pag-ibig. Nakakulong na pag-ibig. Pag-ibig na nahihiya sa pag-iral. Dahil ang taong iyon ay may baluktot na paraan ng pagmamahal, iniisip niya na ang nagmamahal ng sobra ay nawawalan ng kontrol. At ang pagkawala ng kontrol para sa kanya ay ang pinakamalaking kahinaan. Kaya't inilayo ka niya upang hindi siya magiba. Inilayo ka niya upang manatiling buo. Inilayo ka niya upang maprotektahan ang sarili mula sa sakit at nauwi sa paglikha ng butas na patuloy na dumudugo hanggang ngayon. Umalis ka. At dinala mo higit pa sa iyong mga gamit. Dinala mo ang katahimikan. Dinala mo ang presensya. Dinala mo ang pinakabuhay na bersyon ng taong iyon. Ngayon ang natitira ay isang rutinas na nabuo ng biglaan. Punong-puno ng katahimikan. Punong-puno ng pagpapanggap. Punong-puno ng ayos lang ako na walang naniniwala. Ang taong iyon ay nag-uusap pa rin tungkol sa iyo. Ngunit palaging sa isang mababaw na paraan, halos walang pakialam. Parang ikaw ay isang yugto lamang, isang kabanata, isang nakalipas na kwento. Ngunit sa loob, sa loob ay inuulit-ulit niya ang lahat. Pinag-iisipan ang mga sandali. Naalala ang mga tingin. Naamoy ka kapag natitipon ang isang nakaligtaang damit. At nagtataka halos araw-araw kung naaalala mo pa rin siya. Siya ay umaasa. Kahit itanggi. Kahit ituloy ang buhay. Kahit mag-post ng mga ngiti. Kahit sabihin sa iba na mas mabuti na ito. Ang taong iyon ay naghihintay na balang araw, nang walang paalala, ikaw ay magpakita. At sabihin mong nararamdaman mo pa rin. At sabihin mong hindi mo rin siya nakalimutan. At sabihin na, sa kabila ng lahat, gusto pa rin niyang manatili. Ngunit nais niyang sabihin mo ito nang hindi siya kailangang magtanong. Dahil ang paghingi para sa kanya ay nangangahulugang pagkatalo. Natuto siyang lunukin ang nararamdaman niya. Ngunit hindi natuto na kalimutan. Tinitignan niya ang iyong larawan at nagkukunwaring hindi siya nasasaktan. Ngunit naninikip ang puso. Sumasara ang tiyan. At nag-aalab ang dibdib. Minsan, papasok ka sa mga isip niya ng napakatindi na parang tatawag ka. Parang babalik ka. Ngunit hindi ka bumabalik. At pagkatapos, mararamdaman niya ulit ang kawalan na yon. Iyong katahimikan. Iyong kawalan na naging patuloy na presensya. Hindi ka kailanman nalampasan ng taong iyon. Natuto lang siyang magtago ng mas maayos. Kung nangyari na ito sa iyo, magkomento ka, kailangan ko itong marinig. Dahil ito ang pinakamalupit, na wala ka ng taong iyon at ngayon ay tahimik na umaasa na ang pagkakataon ay ibalik ka.
Nang hindi humihingi. Nang hindi nagmamakaawa. Nang hindi sumusuko. Ngunit hanggang kailan? Hanggang kailan magpapanggap na hindi nararamdaman? Hanggang kailan mamumuhay sa mga hindi nalutas na nakaraan? Hanggang kailan magtatago mula sa katotohanang masakit, ngunit nagpapalaya? Nauunawaan mo ba ito ngayon? Hinayaan ka ng taong iyon na umalis, ngunit umaasa siyang magpipilit ka. Umaasa siyang kakatok ka sa pinto bago umalis. Na magtatanong, sigurado ka ba? Ngunit pagod ka na rin sa pakikipaglaban ng mag-isa. Pagod sa pagsisikap na intindihin ang mga katahimikang walang paliwanag. Pagod na maghintay sa mga pagsaksi na hindi darating. Kaya tinanggap mo. Tinanggap mo ang bukas na pinto. Tinanggap mo ang kawalan. Tinanggap mo ang wakas. At ngayon? Ngayon ay may dala kang tanong, dapat ba akong nagtagal pa ng kaunti? Kung nasabi ko pa ang isang bagay, magbabago ba ang lahat? Iniisip din ng taong iyon ang parehong bagay. Ngunit sa katahimikan. Ngunit huli na. Ngunit laging naroon. Naranasan mo na ba ito? Sabihin mo sa akin dito sa mga komento. O sumulat lang ng i. Malalaman kong tungkol sa iyo yon. Dahil ang ganitong uri ng kwento ay hindi nagtatapos sa huling tingin. Patuloy ito sa mga tanong na walang sumasagot. Sa mga kagustuhan na walang nagpapaamin. Sa mga damdamin na walang patutunguhan. Akala ng taong iyon na nalampasan ka niya. Ngunit kapag narinig ang pangalan mo, babagsak ang mundo. Basta managinip tungkol sa iyo, nawawala ng saysay ang araw. Basta maalala kung paano ka ngumiti, ang pangungulila ay nagiging buhol. At kahit ganun, ang pride ay hindi nagpapahintulot sa kanya na magsalita. Na tawagin ka. Na magpadala ng di kamusta. Dahil iniisip niya na, kung nararamdaman mo pa rin, bumalik ka na. Ngunit siguro pareho lang din ang iniisip mo. Baka kayong dalawa ay nakakaranas ng tahimik na digmaan. Isang labanan kung sino ang mas nakakaramdam at mas kaunti ang ipinapakita. Kung sino ang tahimik na nagtitiis. Kung sino ang naghihintay sa isa't isa. Ngunit walang pumapayag. Walang humihiwalay sa katahimikan. At ang oras ay ginagawa ang pinakamasama, binubura ang kinang ng kung ano sana ang nangyari. At alam mo ba ang pinakamalungkot? Ang taong ito, na minsan ay naging lahat sa'yo, ngayon ay isa na lang taong sinusubukan mong makalimutan. Ngunit hindi magawa. Dahil kapag tunay ang nararamdaman, walang halaga ang oras. Ang mahalaga ay kung ano ang natira. Ang mahalaga ay kung ano ang napapansin mo kahit walang salita. Ang taong ito ay buhay pa sa'yo. At ikaw ay buhay pa sa kanya. Ngunit magkalayo, nahihiya, tahimik. Ang kwentong ito ay naging alaala. Ngunit ang bawat tunay na alaala ay may dalang sugat na hindi pa naghihilom. Isang tanong na hindi nagawa. Isang yakap na hindi naibigay. Isang sipakiusap manatili na nilulon.
At ngayon? Pababayaan mo lang ba ito? Tapusin ang pangungusap na ito, ang maiwan sa katahimikan ay. Isulat sa mga komento. Babasahin ko. Sapagkat habang binabasa mo ito, maaaring ang taong iyon ay hawak ngayon ang kanyang cellphone. Nakabukas ang inyong pag-uusap. Walang lakas ng loob na magsabi ng anuman. Naghihintay siguro na ikaw ang magsalita. Ngunit ikaw rin ay naghihintay. At walang nagsasabi. At lahat ay namamatay. Dahil sa pride. Dahil sa takot. Dahil sa kakulangan ng lakas ng loob. At sa kaloob-looban hindi pa napagtagumpayan ng isa't isa. Nagtago lang sa likod ng katahimikan at mga pekeng buhay. Ngunit ang bawat pekeng buhay ay naglalaho kapag sumiklab ang pangungulila. Kapag bumalik ang alala. Kapag umalingawngaw ang pangalan. At kung napapansin mo ito ngayon, alam mo na kung ano ang kailangan mong gawin. Kahit hindi mo alam kung paano. Hindi dito nagtatapos ang usapan na ito. Alam mo ba ang hindi sinasabi ng iba? Nararamdaman ng taong iyon ang iyong pagkawala sa maliliit na bagay. Hindi lang ito tungkol sa iyong presensya sa kwarto. Ito ay ang paraan kung paano mo pinapatahimik ang kaguluhan. Ito ay ang paraan kung paano mo sinasabi ang mga bagay nang hindi kailangang ipaliwanag. Falta ang iyong amoy na humahalo sa loob ng bahay. Falta ang iyong boses sa koridor. Pati na ang paraan mo ng pang-inis. Dahil kahit ang pagkairita, ngayon, ay mas mabuti kaysa sa malinis at maling kawalan na naiwan. Ang taong ito ay ayaw bumalik sa dati. Gusto niyang bumalik sa kung ano ang posibleng naging sila. Gusto niyang bumalik sa isang bersyon kung saan tinitingnan mo siyang muli, tulad ng dati. Pero hindi niya sinasabi ito sa kahit sino. Dahil natatakot siyang magmukhang mahina. Takot na magmukhang nangangailangan. Takot na hindi maging sapat upang nais mong bumalik. Kaya nagpapatuloy siya. Ginagawa ang lahat ng inaasahan. Nagtatrabaho. Lumalabas. Nagpapaskil. Nagkukunwari. Pero sa loob lahat ng ginagawa niya ay maghintay ng senyales mula sa iyo. Kahit sabihin niyang hindi. Kahit ipangakong nalampasan na niya. Kung minsan, iniisip niyang nakalimutan na. Pero kapag inilalagay na ang ulo sa unan, ang isip niya ay diretso pa rin sa iyo. Inuulit-ulit ang mga salita. Mga sitwasyon. Yung araw na nag-alinlangan ka bago umalis. Yung huling palitan ng tingin. Yung halos na hindi nangyari. At nagtatanong siya, naramdaman mo kaya yon din? Iniisip mo kaya ang bumalik?
Inaantay mo din kaya na may unang magbigay? Ang taong ito ay naririnig pa rin ang iyong boses sa kanyang isipan. Lalo na sa mga mahihirap na sandali. Palaging nagtatanong kung ano ang sasabihin mo. Kung aprobahan mo ba ang mga desisyon. Kung makikilala mo ba ang taong naging siya matapos kang umalis. At hindi, hindi siya naging mas mabuting tao. Naging mas walang laman siya. Mas sinika. Mas maingat. Para bang natutunan niya mula sa iyo na ang pagdama ay masakit. At ang pagmamahal ng sobra ay maaaring magastos. Sinubukan na ng taong ito na isuko ang sarili sa ibang mga kwento. Ngunit hindi niya nagawa. Dahil ang paghahambing ay otomatiko. Dahil walang ibang haplos ang may kaparehong bigat. Dahil walang ibang ngiti ang may kaparehong katotohanan. At kahit merong ibang tao na sumusubok lumapit, iniisip ka pa rin niya. Marahil ikaw rin ay sumubok magpatuloy. Ngunit sa kalooban, ang alaala ng taong ito ay laging bumabalik. Walang pasabi. Sa gitna ng isang karaniwang araw. Sa isang kanta. Sa isang amoy. Sa isang pangkaraniwang pangalan. Napapansin mo kaya ito? Kung gaano katiyaga ang tunay na damdamin? Ang taong ito ay hindi ka nakalimutan. Na nagtago. Sa likod ng mga handang pangungusap. Sa likod ng mga rutinang walang kahulugan. Sa likod ng isang pagmamataas na wala namang patutunguhan. Kung nasasaktan ka rito, magkomento, naranasan ko na ito. Dahil baka hinihintay mo rin siyang magsalita. At siya hinihintay na mapansin mo. Ngunit ang oras ay hindi naghihintay sa sinuman. At sa oras na yon, siya ay mapapagod na sa paghihintay. Mapapagod na magpanggap na hindi siya nasasaktan. At magsisimulang maglaho, unti-unti, lahat ng nalalabing bahagi ng sarili mo. Hindi dahil masama. Ngunit dahil walang sinumang makayang magmahal ng mag-isa magpakailanman. At ano ang matitira? Isang bakas. Isang laging presensyang pagkawala. Isang pangalang masakit pa rin. At isang kwentong hindi natapos, ngunit walang sinumang nagkaroon ng lakas ng loob na ipagpatuloy. Naniniwala siyang babalik ka. Kahit pagkatapos ka niyang paalisin. Kahit pagkatapos na wala siyang sinabi. Kahit pagkatapos ng pagpapanggap na hindi siya nasaktan. Sa kaibuturan, naroon ang tahimik na inaasahan, na mamimiss mo siya, mapansin mo ang lahat ng nakabitin sa alapaap, at babalik ka. Hindi na may dalang bulaklak. Hindi na may talumpati. Babalik ka lang. Tulad ng isang taong nauunawaan ang hindi nasabi. Tulad ng isang hindi na kailangan ng pahintulot upang pumasok sa lugar na patuloy na tinatanggap. Ngunit hindi ka bumalik. Tahimik ka rin. Nirerespeto mo ang narinig mo kahit pira-piraso na ang iyong puso. At umalis ka. At iyan ang bumabagabag sa kanya.
Dahil pinayagan ka niyang umalis na umaasang magkakaroon ng himala. Umaasang ang iyong pagmamataas ang susubok sa kanya. Hinihintay na ang pangungulila ay alisin ka sa pagkakatinag at dalhin ka pabalik. Ngunit tahimik ka. At ang iyong katahimikan ang siyang pinakamasakit. Doon niya naisip na maaaring nagkamali siya. Maaaring sobrang puwersa ang ginawa niya. Sobrang pagsusulit. Sobrang pagtanggi. Naisip niya, huli na na umalis ka lang dahil inutusan ka niya. Ngunit hindi niya ginustong sumunod ka. At ngayon? Ngayon mayroon na siyang lahat ng hiniling niya. Distansya. Kalayaan. Malaya. Ngunit wala sa mga ito ang pumupuno sa kung sino ka. Ikaw ang sahig na nagpapanggap siyang hindi kailangan. Ang kandungan na nagpapanggap siyang hindi mahalaga. Ang presensya na nagpapanggap siyang balewala. Siya ang naging kanlungan sa gitna ng kaguluhang siya rin ang lumikha. At ngayon, ang taong ito ay kailangang mabuhay na may bigat ng pagiging sariling wakas. At ang tanong na paulit-ulit na bumabagabag sa kanyang isipan araw-araw ay ito lamang, bakit hindi ka bumalik? Para bang pwedeng ipasa ang kasalanan? Para bang ang TunayNaPagIbig ay kailangang lampasan ang pride ng isa't isa? Para bang wala siyang kailangang gawin kundi maghintay lamang? Ngunit ang katotohanan, napagod ka na. At sa kaibuturan niya alam niya ito. At kahit ganoon umaasa pa rin siya. Hindi niya pinapakita. Hindi niya sinasabi. Hindi niya pinapagsabi kahit kanino. Pero umaasa siya. Maaring iniisip mo na nakalimot na ang taong ito sa'yo. Pero napanaginipan ka pa rin niya. Nagigising pa rin siya na ang pangalan mo ang nasa puso niya. Nakikita ka pa rin niya sa pinakamaliliit at pinakarandom na bagay sa araw-araw. At kapag nangyari ito, nababasag siya sa loob pero patuloy na matapang sa labas. Dahil hindi niya natutunang gawin sa ibang paraan. Dahil ang paghinyan ka na bumalik ay tila mas nakakatakot kaysa sa mabuhay sa kawalan na nagkukunyaring katatagan. Narinig mo na ba ito dati? Komento, narinig ko na. At alam mo ba kung ano ang mas nagpapahirap sa taong ito? Ang pagdating ng panahon na baka huli na. Baka nakipagkasundo ka na sa katapusan. Baka naintindihan mo na rin na ang pag-ibig ay namamatay din kapag hindi inalagaan. At ang taong ito, na dati iniisip na magkakaroon ng ti kayong dalawa, magpakailanman, ay nagsisimulang maunawaan na ang palaging magkasama ay nangangailangan ng presensya. At siya ay nawala. Kahit na siya ay nandyan. Kahit na sinasabi niyang mahal ka niya. Kahit na nangangako siyang ang nais niya ay ang pinakamainam para sa inyong dalawa. Pero minsan ang pag-ibig ay hindi nawawala. Ang nawawala ay tapang. Aksyon. Pagpapakumbaba. At siya ay nagmahal. Ngunit siya ay walang tapang. Ni aksyon. Ni pagpapakumbaba. Takot lamang ang mayroon siya. At ngayon mayroon siyang pangungulila. Pinakawalan ka ng taong ito.
Sa kanyang sariling pagpipilian, sa kanyang sariling tinig. Ngunit ngayon siya ay tahimik na nagdarasal, na sana ikaw ay bumalik sa sarili mong kagustuhan. Walang paliwanag, walang paghingi ng pabor, walang pride. Wala siyang lakas ng loob na hanapin ka. Pero nangangarap siya ng notifikasyon ng pangalan mo. Hindi siya nagsasalita tungkol sa'yo. Pero araw-araw ay nararamdaman niya ang iyong pagkawala. Nagkukunwaring nag-move on na. Pero hindi pa makalagpas sa unang kanto ng pangungulila. Ikaw, sumasandig din ngunit nagtatago. At ganito namamatay ang mga tunay na kwento, hindi dahil sa kakulangan ng pag-ibig, ngunit sa labis na katahimikan. Kaya kung ito ay tumama sa isang bahagi ng iyong damdamin, kahit na ayaw mong aminin, ibahagi ang video na ito sa mga kailangan din makaramdam nito. May kilala kang tao na nasa parehong kalituhan. Parehong tahimik na paghihintay. Parehong pride na nagkukunyari na pagbangon. Mag-subscribe ka dito sa channel para patuloy kang makatanggap ng mga mensahe na nagsasabi ng mga bagay na walang may lakas ng loob na sabihin. Magkomento dito sa ibaba, ano ang katotohanan na walang may lakas ng loob na sabihin sa'yo? At ibigay ang iyong like, hindi para sa akin, kundi para sa'yo. Para markahan na naramdaman, na naintindihan, na napansin. Hindi dito nagtatapos ang usapan. Sa susunod na video masusuri natin. I click dito at sumama sa akin.